Hello ka-O F W, malungkot ang bansang Israel ngayon, lalong-lalo na yung Filipino community. Dahil kahapon, twenty-four na I D F ang namatay, ibinalita ito ngayon at kumpirmadong may isang Filipino I D F ang kabilang sa namatay. Ito kasi yung pinakamaraming fallen soldier sa isang araw mula nung sumiklab ang giyera. Ayon sa ulat, may isang gusali na nilagyan ng mga bomba ng I D F. Uh, para sana iguho ito kung kinakailangan. Uh, at may isang unit ng mga sundalo ang naroon para mag-conduct ng ocular inspection nang biglang magpaputok ng rockets ang mga kalaban. Tinamaan yung tangki at nagdulot ng malaking pagsabog at malaking sunog. At dahil nga malaki yung sunog, naabutan yung gusali na yon na may bomba. Gumuho ito kasama yung twenty-four na soldier. Ang hirap lang, buong uh, araw ito yung news sa Israel, napakalungkot. Kasi ang babata pa ng mga namatay. Yung iba may mga pamilya, yung iba may mga anak na ang babata pa, months pa lang. Yung iba naman nagpaplanong magpakasal ng kanilang fiancé. Napakalungkot. Anyway, ang Filipino I D F na namatay ay kinilala bilang si Sergeant First Class Cedric Garin, isang twenty-three years old. May story akong uh, nabasa sa social media about sa kanya. Hindi ko alam kung gaano katotoo ito, pero gusto ko lang na i-share kasi nakaka-inspire, nakakahanga yung story. Um, noong kabataan daw ni Cedric, isa itong bulakbol na bata. Drop out sa school um, and do illegal activities. May lim- nagkaroon siya ng limang kaso sa pulis. At nung uh, pumunta yung mga pulis sa bahay nila uh, para arestuhin nga siya, yung nanay ang nagbukas, yung mother niya ang nagbukas ng pintuan. And then sabi niya sa nanay niya, uh, wag mo akong tingnan kapag ako ay pupusasan ng mga pulis. At nakita niyang umiyak ang nanay niya. At doon na-realize niya kung gaano niya pinahihirapan ang kanyang ina. And that was his turning point. Um, nung ma-release siya, sumali siya sa I D F at nag-join siya sa Givati Brigade. And he received recognition as an outstanding soldier in the unit year twenty twenty-one. Nakaka-inspire lang yung story nila, mother and son.
Ang sakit mawalan ng isang anak. Uh, pero sa kabila nun, nakaka-proud uh, na mamatay ang anak mo na may karangalan. At higit sa lahat, ang mamatay siya na ipinagtatanggol ang bayan ng Diyos. Uh, yun, sana ipagdasal na lang po natin ang bansang Israel. Sana matapos na to. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.